Ito yung mga dumi o ipot ng pugo na nakokolekta namin dito sa farm on a daily basis. Kung mapapansin nyo, hindi siya ganun karami kasi sabi ko nga sa mga previous videos natin, hindi naman ganun kadami yung mga alaga nating pugo kasi nga kinokontrol din natin, ibinabase natin sa panahon, sa demand at supply, para at least hindi na tayo masyadong maapektuhan ng pagkalugi kagaya nung nangyayari sa atin nung nakaraan. So on a daily basis, kung mapapansin nyo, ito lang dalawang sako na to, yung collection namin ng ipot dito sa loob ng farm. And ito ha guys ay, ang maganda dito, kapag naglilinis kayo on a daily basis, talagang maiingatan nyo yung kalinisan sa loob ng inyong mga puguan. So huwag nyong hayaan guys na magaya kayo dun sa iba na langawin. Ano, hindi siya maganda kapag ang inyong puguan ay langawin or madaming langaw or mabaho. Yun yung dapat nating unang-unang isaalang-alang. Ingatan natin yung kalusugan ng mga pumapasok sa farm, yung nag-aalaga. So, turuan natin sila ng kalinisan pagdating sa loob ng inyong mga puguan. Kasi yun yung isa sa pinaka the best na pwede nyo maipagmalaki na yung puguan ninyo hindi mabaho. Yung puguan nyo malinis, yung puguan nyo presentable kapag may gustong mag-farm visit, kapag may gustong mag-check, or kapag, lalo na kapag nag-iimbita kayo ng mga kaibigan nyo, na yung loob ng puguan, maipagmamalaki nyo, oy, ang linis naman ito, hindi rin mabaho. Kasi nga, on a daily basis, nalilinis mo yung mga ipot, hindi mo hinahayaan na tumambak ng isa or dalawang araw yung ipot doon na pwede at talagang posibleng mag-cause ng sakit sa mga alagang pugo, pagbaho ng puguan, pagdami ng langaw, alam mo yun, uncontrollable, hindi mo makokontrol na dami ng langaw. At ang pinaka-worst na ayoko talaga mangyari, yung nakikita ko na may mga uod. Maintindihan ko siguro kung ang farm mo ay sobrang laki, pero hindi pa rin eh, kasi kahit sobrang laki, kung talagang namamanage mo yung kalinisan, kasi ano lang bang kailangan mong gawin sa pagpupugo? Eh di ba sa umaga lang kailangan mong maglinis ng mga ipot. Yun yung isa sa number 1 na dapat mong magawa.
Second na lang naman yung pagpapatuka at pagpapainom. Kasi isang beses ka lang maglilinis sa isang araw. Kung naglilinis kayo ng puguan nyo on a daily basis. Pero kung hindi naman, sigawin natin ng 2 days. So, ako hindi ko talaga ina-advise yun kasi feeling ko mabaho yun. Sa totoo lang naman, kung makikita nyo ako dito sa farm, hindi ko na halos to ginagawa itong mga paglilinis ng ipot, pagtatapon nito. Pero syempre, bilang pagtulong ko sa nanay ko, kasi nanay ko talaga nagmamanage ng puguan. Ako lang talaga sa sales, sa marketing. So, hindi nyo na talaga ako masyadong makikita na gumagawa ng ganito. Kasi meron nga akong ibang mga bagay na inaasikaso din. Though, alam ko importante itong pagpupugo. Pero ito kasi, yung nanay ko na yung gumagawa. Pero, hindi ibig sabihin na hindi ko na nga malimit itong ginagawa, eh hindi ko alam kung paano. Tatandaan nyo guys na ako ang nag-start nito. So dapat alam ko kung ano yung in and out. Kung paano ba i-manage, kung paano ba maglinis ng ipot, paano ba magpakain, ano yung tama. Dapat alam ko kung ano yung mga tama at dapat na ginagawa in terms of quail farming kasi hindi naman palaging nandiyan yung mag-aasikaso nung farm mo. So dapat marunong ka, dapat alam mo, ikaw mismo sa sarili mo, hindi ka matatakot na maiwanan dyan sa loob ng farm mo nang wala kang kasama kasi alam mo sa sarili mo na kaya mo. Hindi yung kapag umalis na yung mga tao na hinire mo para mag-farm, eh hindi mo na alam kung ano yung gagawin mo. Yun yung isa rin sa importante. Dapat lagi nyong tandaan na dapat alam mo kung ano yung dapat mong gagawin in terms of your business. Kung hindi man quail farming yung business mo, dapat alam mo kung ano ba yung in and out ng pagbibusiness. Dahil Sunday ngayon, so medyo busy yung nanay ko. Ang aga niyang, ang aga niyang gumising para maglinis ng ipot. So magpatuka nga ng mga pugo. Sunday, sasamba sila. So, ako na talaga nagpresenta na magtapon <laughs> nitong ipot kasi sabi ko nga, gusto ko sanang mag-content ng kahit ano. Wala talaga ako maisip na content ngayon. Kaya naisip ko, hihilahin ko ng ipot ng pugo na to. And then, ipapakita ko sa inyo kung saan ko ba ito dinadala. And also, i-update ko kayo kung ano yung itsura nung ating, kung gaano kadaming ipot ba. Ano? So, para sa akin, hindi siya, siguro yung iba na sobrang sensitibo pagdating sa ipot. Pag nakita niyo yung tapunan namin ng dumi ng mga pugo or ipot ng mga pugo, eh, hindi naman. Kasi nga, Una, malayo siya sa bahayan. And tingin ko, nade-decompose siya ng maayos. Kasi iba't ibang mga insekto or kung ano mang mga tumutulong para ma-decompose yung itong mga ipot na to. So pagpunta mo dun, ikaw mismo masasabi mo na hindi talaga mabaho yung mga ipot ng alaga naming pugo. So, ito nga lang, ang mahirap lang para sa akin kung bago ka, is itong distance na from dun sa puguan papunta dito sa tapunan ng ipot. And alam naman natin na itong mga ipot, kahit anong klaseng ipot, ano, pero ito talaga, pag sinabi kasing ipot ng pugo, iba talaga yung amoy. Hindi kagaya nung sa ipot ng manok na parang siguro normal na para sa atin. Kasi kung bago ka lang na makakaamoy ng may nag-aalaga ng pugo tapos nasa tabi ng bahay mo, tapos hindi ka sanay, yung konting amoy siguro, eh, masasabi mo na ang baho. Ano ang baho? Kaya, yung mga nag-aalaga, kasi meron before nag-alaga dito sa amin ng ganito, napatigil talaga yung pag-aalaga niya ng pugo, hindi rin nakatuloy, hindi nga ata nakaabot ng isang taon. Kasi nga, nasa tabi ng mga bahayan din yung pinag-aalagaan niya. Nasa likod lang ng bahay niya, tapos yung ipot ng pugo is doon lang din sa area na yon itinatapon. So, hindi kagaya dito sa area namin, ito, na last touch ng bahay is yung halos bahay na namin. Kasi yung nasa dulo naman is farm din na doon may mga nakatira pero may piggery doon. Hindi kagaya nitong area nga namin na walang bahayan. So, tendency na magrereklamo sa akin talaga dito is kung sakali na yung amoy na galing doon sa agbang or doon sa babang lupa eh umahon papunta dito sa mga bahayan. Pero napakaliit kasi ng chance kasi ang layo, ang layo talaga. So, factor yung mga amoy ng ipot ng pugo na yan sa pag-aalaga mo kung magtatagal ka or hindi. Kasi sabi nga, di ba, importante yung kalinisan, yung sanitation. So ayaw naman natin na, kahit ako, ayoko nang nasa bahayan ako na halos lagi kong naamoy mabaho. Eh kami, tinan mo, ito yung bahay namin dito. Nasa harap lang yung puguan. Bakit hindi kami, alam mo yun, hindi kami nababahuan? Meron pa kami mga bata, ang nanay ko, so yung katabi, yung bahay ng tiyahin ko, alam mo, hindi kami sasabihan ang baho ng ipot ng pugo. Kasi ako talaga sa sarili ko, alam ko na hindi mabaho. Yun yung siguro benefit. Yun yung benefit na everyday na nalilinisan, everyday na natatanggal yung mga ipot. So, hindi pa siya nabubulok. Alam mo yun, kasi kakaipot lang kagabi or isang buong araw, hindi pa nabubulok yung ipot. So hindi pa siya nagre-release ng mga toxins na magpapabaho sa kanya, naaalis mo na. Kaya siguro, hindi ko sinabi na totoo yun, pero tingin ko lang. So, kahit siguro namang anong klaseng ipot na hayaan nating mabulok dyan is pabaho. Ano, kahit anong klaseng dumi na hinayaan natin dyan, is talagang babaho. So, siguro, kung ayaw nyo ng mabaho ang puguan nyo, gawin nyo yun. Ano, <laughs> gawin nyo yung everyday na paglilinis. Tapos kung ayaw nyo rin na mamaho yung puguan nyo, lagyan nyo ng fine nets. Bakit? Kasi para hindi na makapasok yung mga langaw. Ano, mapiprevent na natin yung mga langaw. Kasi before ha, yung mga napuntahan natin, no, may mga bangyaw pa, may mga langaw pa. Hindi ako nagagalit sa inyo, hindi masama ang tingin ko sa inyo. Pero kung magagawa nyo kasi ng paraan na malesen or mapigilan yung mga langaw o mga bangyaw na pumasok sa loob ng farm nyo, mas maganda. Kasi kayo din magbe-benefit nun, yung mga kapitbahay nyo, kayo lang din magbe-benefit dun sa kalinisan na gusto nyong gawin. Tapos, syempre, ang gawin nyo, since kung talagang kayo yung humaharap dyan sa puguan nyo, mag-isip kayo ng mga paraan kung paano ba mapapadali yung trabaho. Imagine ha, kanina pa ako nagsasalita, yung layo ng nilakad ko, kung binuhat ko tong ipot ng pugo na to, for sure pagod na pagod na ako. Pero since meron tayong kareta, and take note guys, kung mapapansin nyo improve na yung gulong nito. So naka-design na to para dito sa layo na to. And then kapag umuulan ha, yung traditional na gulong kasi ng kareta, eh, ang tawag doon, bumabaon, lumulubog siya sa lupa. Eh, putikan to kapag tag-ulan. So ngayon, ang ginawa ng tatay ko, nilagyan na siya ng gulong ng bike. Though flat lang siya ngayon, <laughs> so kailangan natin siyang hanginan. Pero mas mabilis pa rin, mas magaan na hila ng mga ipot ng pugo kasi nga malaki na yung gulong, tapos nagbabounce na siya. And imagine na, kayo yung nagwo-work sa puguan ninyo. So dapat alam nyo kung paano ba mapapadali or mas mapapaganda yung trabaho para hindi kayo mahirapan. Kanina pa tayong naglalakad and kung mapapansin nyo nga, wala naman kayong to medyo ano to, medyo palusong to. Wala naman kayong nakikita na or nadaanan tayo ng mga bahay kasi nga ito ay ano na to eh, gubatan na kung tutuusin. Malinis lang siya ngayon kasi may alagang baka yung aking tiyuhin. So, tinatali dyan. And itong building na nasa likod ko, ang bahay, pero yan ay piggery. So talagang ang maaamoy mo na sa area na to is medyo amoy ipot na ng pugo, amoy baboy kapag mahangin. Pero hanggang dito na lang yung amoy nito eh. Hindi na siya makakarating dun sa mga bahayan. And dyan, sa area na yan, ang meron naman dyan is game fowl. Yung mga, tama ba yun? Game fowl ba ang tawag doon? Or yung mga fighting cocks, mga manok na panabong. So, <laughs> sorry guys, yung suot ko nga pala. Kasi ang aga kong umalis kanina, nag-turn over ako ng sasakyan. Kasi doon nga sa isa nating business, yung car rental. So, nag-turn over tayo ng sasakyan. So, pagdating ko ng bahay, hindi pa ako nag-aalmusal, hindi pa ako nagkakape. Uminom lang ako ng tubig bago ko umalis kanina. So, naisip ko nga na mag-vlog. Kasi natutuwa ako. Natutuwa na naman akong may mga nagme-message sa akin. Kagabi may nag-message sa akin. Hindi na daw siya makatulog kasi gusto niya daw mag-start ng, gusto niya na sigurong i-start yung journey niya sa quail farming. So nag-inquire siya sa akin ng cage and sabi niya magpapagawa daw siya by March. Siya ay taga Bay, Laguna kung di ako nagkakamali. So hindi ko muna sasabihin yung pangalan niya, hindi ko kasi natanong kung okay lang ba na i-vlog ko siya. So ayun nga. So ang dami pa rin pala nating natutulungan na mga aspiring na magpupugo. Nasa Dubai siya ngayon. Mostly talaga ng nanonood sa atin is itong mga kaibigan na natin na mga OFW na nagbabaka sakali na kumita dito sa sarili nating bayan nang hindi na talaga lumalayo, hindi na umaalis ng bansa kasi napapagod na rin siguro sila. Kasi ako naman talaga, nung nag-start akong mag-aral, hindi ko talaga naisip or hindi ko nakita yung sarili ko na nagwo-work ako abroad, na malayo ako sa pamilya kasi nga dumaan na tayo sa ganun, yung tatay natin halos doon na tumanda sa pag-abroad. So ayoko na lalaki yung mga anak ko na malayo din ako sa kanila. Kaya hangga't maaari, dito lang tayo. Meron tayong kikitain dito sa sarili nating bansa kung meron tayong diskarte. Ano, hindi ko naman talaga pinlano lahat ng mga meron ako ngayon. So ito siguro yung plano ng Diyos na ibigay sa akin. Sino bang may gusto na magkaroon ng sakit sa paa kaya hindi na tayo makatakbo, mahihirapan na rin tayo magbuhat ng mabibigat. Pero Sa dinami-rami ng mga natanggap nating blessings, hindi ko alam kung anong irereklamo ko. Hindi ko alam kung ano pang irereklamo ko. Eh, feeling ko naman, pakiramdam ko na nakakatulong pa rin naman ako sa ibang tao in terms nga nito. Pagba-vlog natin, pag-share natin ng mga information about sa pagpupugo. And hopefully guys, meron kayo laging natututunan sa mga videos natin. And ito nga, itong pinag-uusapan natin ngayon is ano ba yung diskarte ko para maiwasan natin na bumaho yung ating puguan. So, ito, malapit na tayo dito sa ano, sa tapunan. Ipapakita ko sa inyo, medyo mahirap yung ano nito. Ngayon, hindi masyado kasi tag-init. Pero once na umuulan at maputik, mahirap na to magtapon dito. Kasi nga, ito, tignan nyo. Kung mapapansin nyo yan, yung dulo na yan, ito. Ito. Ayan. Kung mapapansin nyo to, kala nyo pantay lang. <laughs> Pero, ano na to, bangin na. So, tingnan natin. Papakita ko muna sa inyo bago natin itapon tong mga ipot. Ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura niya. Yung ito mismo, itong pababa na to. Ano na to, bangin. Ito ha. Ayan o. So, doon tayo galing. So, pababa na yan. And then, ito yung... So, imagine niyo itong lugar na to ha. Kung ito ay maputik. Ayan. Kung maputik to, mahirap, delikado. So, ayan. So, sa video, hindi naman siya ganun kasensitibo. So, dito namin tinatapon yung mga ipot ng pugo. So, maganda ngayon kasi tag-init. Natutuyo lang sila dyan. Pero ang hirap din kasi nito kapag tag-ulan. Imagine mo yung agos ng tubig mula dito sa taas na to. So ito yung sinasabi ko na ano, yung paligid na yan, may yero dyan, yan, yan. So yan yung game fowl farm. And then, maaagos yung tubig, madadala yung mga ipot. So hindi ko alam kung saan papunta yan kapag tag-ulan. Pero so far naman, wala naman tayong nakukuhang reklamo na meron nga daw. Kasi malayo pa yan. Guys, malayo pa yan. Sobrang bangin na bangin pa yan. Eh, pero sakop pa rin yan ng lupa ng aking lolo. So ayan, ito na. Ito na yung makikita nyo yung katawan ko sa elevation ng lupa. So nakatingala na ako ng bahagya kasi nga pataas dyan and then pababa dito. So before naman, nung wala pa kaming farm, dito talaga tinatapon din yung mga basura. Kasi noon wala namang garbage collector dito sa amin sa Barangay Sampaga dito sa Batangas City. So kanya-kanyang diskarte kung paano itatapon yung mga basura. So dito namin before iniipon yung basura namin. So ngayon, ito yung ating dump site. Dito natin iniipon naman yung dumi ng ating mga alagang pugo. So medyo nalilate na tayo, tanghali na, 9 o'clock na. So kailangan natin itapon yung mga ipot ng pugo. So ganito lang yung diskarte. Pahila lang natin yung ano. Kaya pahila lang natin yung sako. Tapos ako lagi ako kumakapit dito. <laughs> Kasi baka mahulog ako kasi medyo mabigat din tong ano, ipot ng pugo. So kapag medyo yung ating sako ay sira-sira na, itinatapon na rin namin. So ito na yung una. Then kuha natin yung padalawa. Ito na yung padalawa nating, oops. So imagine niyo yung hirap nito kapag umuulan. So kanya-kanyang diskarte lang din. <laughs> Meron nga ako before nakita tinatapon sa ilog eh. Doon na din nililinisan yung mga sako. So ayan. <sighs> So yun guys, yung diskarte natin. <laughs> Nakakapagod kasi matarik. So hopefully meron kayo natututunan sa mga videos natin. Lagi niyo tatandaan na huwag na huwag niyo pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya, sa mga pwede niyo gawin. Never stop dreaming, guys. Never stop believing. Kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.